Magandang araw, kaibigan. Welcome ulit sa Epic of Time. Ang ibabahagi ko ngayon ay ang unang season ng sikat na American fantasy TV series na Game of Thrones. Ang hari ng Seven Kingdoms ay si King Robert Baratheon. Nakatira siya kasama ng kanyang pamilya sa kabisera na tinatawag na King's Landing. Ang kanyang asawa ay si Reyna Cersei at ang anak nila ay si Prinsipe Joffrey, ang tagapagmana ng trono. Pero ang hindi alam ng karamihan, si Joffrey ay hindi anak ng hari. Anak siya ni Cersei sa kapatid niyang si Jaime Lannister. Oo, may lihim na relasyon ang magkapatid. Ang bunsong kapatid ni Cersei ay si Tyrion Lannister, na kilala rin bilang The Imp. Ipinanganak siyang unano, pero matalino at palatawa. Sa hilagang bahagi ng kaharian, sa Winterfell, namumuno si Lord Ned Stark bilang Warden of the North. Kasama niya ang kanyang asawang si Catelyn at ang kanilang limang anak, Robb, Sansa, Arya, Bran, at Rickon. Kasama rin nila si Jon Snow, ang anak sa labas ni Ned. Yun ang alam ng lahat. Ang totoo, anak siya ng kapatid ni Ned na si Lyanna Stark. Pero hindi ito alam ni Catelyn. Kaya palagi siyang galit kay Jon. Sa pinakahilaga ng Westeros ay ang The Wall, isang malaking yelo na pader na humihiwalay sa kaharian mula sa mga nilalang sa labas. Pinoprotektahan ito ng mga Night's Watch. Isang araw, may tatlong gwardya ang lumabag sa pader at nakatagpo ng mga halimaw na tinatawag na White Walkers. Dalawa ang napatay, isa ang nakatakas. Nadakip ang nakaligtas, pero dahil nilabag niya ang panata bilang Night's Watch, pinugutan siya ni Ned Stark. Bago siya mamatay, binalaan niya si Ned. Buhay daw muli ang White Walker. Hindi naniwala si Ned. Akala nila alamat lang ito. Pauwi na si Ned nang matagpuan nila ang isang patay na direwolf na may anim na tuta. Simbolo ng HouseStark ang direwolf. Kaya ipinangako nilang aalagaan ng bawat anak ni Ned ang tig-iisang lobo. Namatay ang dating Hand of the King na si Jon Arryn. Nais ni King Robert na si Ned ang pumalit sa pwesto. Bumiyahe siya kasama ang buong pamilya papuntang Winterfell para personal na ialok ang posisyon. Tinanggap ito ni Ned matapos mag-alinlangan. Sa kakaakyat ni Bran sa pag-akyat sa tower, nahuli niya sina Cersei at Jaime na magkasama.
Tinulak siya ni Jaime palabas ng bintana. Hindi siya namatay, pero comatose siya. Nagdesisyon si Jon Snow na sumama sa kanyang Uncle Benjen sa The Wall para maging Night's Watch. Bago umalis, nagpaalam siya kay Bran at binigyan si Arya ng maliit na espada bilang proteksyon. Nakatanggap si Catelyn ng lihim na sulat mula sa kapatid niyang si Lysa. Ayon sa sulat, pinapatay ng mga Lannister si Jon Arryn. Nabalisa si Catelyn at pinayuhan si Ned na huwag tanggapin ang alok ni Robert. Pero naniwala si Ned na kailangan siya ng kanyang kaibigan. Samantala, sa malayong lupain ng Essos, nagbabalak ang prinsipe ng dating naghaharing angkan, si Viserys Targaryen, na bawiin ang trono. Ipinakasal niya ang kanyang kapatid na si Daenerys sa isang mandirigmang pinuno na si Khal Drogo, kapalit ng isang hukbo. Nagdiwang ang mga Dothraki para sa kasal. Bagamat hindi gusto ni Daenerys si Drogo, sumunod siya para sa layunin ng kanilang angkan. Sa gabi ng kasal, inihandog sa kanila ang mga itlog ng dragon. Isang assassin ang nagtangkang patayin si Bran habang comatose. Pinigilan siya ni Catelyn at tinulungan sila ng lobo ni Bran. Nagduda si Catelyn na may gusto talagang pumatay sa anak niya. Sumama si Ned sa hari papuntang King's Landing kasama sina Arya at Sansa. Naiwan sina Robb, Catelyn at Bran sa Winterfell. Sa daan, nangako si Ned kay Jon na pag-uusapan nila ang tungkol sa tunay na ina niya sa muli nilang pagkikita. Nag-away si Arya, ang anak ng Butcher, at si Joffrey. Pinagtanggol ni Arya ang kaibigan niya, kaya kinagat ng lobo ni Arya si Joffrey. Pinatakas ni Arya ang lobo dahil alam niyang ipapatay ito. Sa huli, pinatay ang lobo ni Sansa bilang kapalit. Pagdating ni Ned sa King's Landing, agad siyang sinalubong ng patutsada ni Jaime. Sumali siya sa Small Council bilang bagong Hand of the King at natuklasan niyang baon sa utang ang kaharian dahil maluho ang hari. Nag-aaway sina Sansa at Arya. Pinayuhan sila ni Ned na magtulungan at magkaisa. Dayo sila sa lugar na ito at papalapit na ang taglamig. Sumunod si Catelyn sa King's Landing para sabihin kay Ned ang tungkol sa pagtatangka sa buhay ni Bran.
Ayon sa investigasyon nila, si Tyrion Lannister ang posibleng may kinalaman dito. Samantala, si Jon ay nagsasanay na sa The Wall. Hindi naging madali ang buhay roon. Karamihan sa kasama niya ay mga kriminal. Pero tinulungan siya ni Tyrion Lannister na bumisita roon at nakita ang totoong kalagayan ng Night's Watch. Habang nasa biyahe ang mga Dothraki, sinubukang saktan ni Viserys ang kapatid niyang si Daenerys. Pero pinigilan siya ng mga tauhan ni Khal Drogo. Sa gabing iyon, nalaman nilang buntis na si Daenerys. Isang bagong tagapagmana ng Targaryen ang paparating. Pagdating ni Tyrion sa Winterfell, si Robb Stark ang sumalubong sa kanya. Naawa siya kay Bran na ngayon ay di na makalakad, kaya binigyan niya ito ng disenyo ng upuang maaaring isabit sa kabayo upang muli itong makasakay. Nagtaka si Tyrion kung bakit hindi si Catelyn ang sumalubong sa kanya. Bago siya umalis, nakausap niya si Theon Greyjoy, na ngayon ay matalik na kaibigan ni Robb. Dati alipin lang ang turing ng mga Stark sa kanya dahil sa paghihimagsik ng kanyang ama laban sa hari. Ngayon parang kapamilya na siya. Samantala sa Wall, patuloy sa pagsasanay si Jon Snow kasama ang mga bagong recruit. Dumating ang isang bagong sundalo, si Samwell Tarly. Mataba, mahina, at duwag daw kaya pinadala ng ama sa Wall. Dahil dito, binubuli siya ng ibang sundalo. Pero naging kakampi niya si Jon at pinrotektahan siya sa pananakit. Balik tayo sa King's Landing. Palihim na nagsimulang mag-imbestiga si Ned Stark tungkol sa pagkamatay ng dating Hand of the King na si Jon Arryn. Binalaan siya ni Littlefinger, si Petyr Baelish, na maraming mata sa paligid. Dinala siya ng mga miyembro ng council sa pandayan kung saan madalas pumunta si Jon Arryn. Doon, natuklasan ni Ned na may bastardong anak ang kanyang kaibigang hari, si Robert Baratheon. Sa kabilang dako, dahil sa pananakit ni Viserys kay Daenerys, sinampal siya nito at binalaan na puputulin ang kanyang kamay kung mauulit pa. Ngayon, si Dany na ang tunay na asawa ni Drogo at sa kanyang sinapupunan, bitbit niya ang anak ng warlord. Habang nagpapahinga sa isang bahay, di inaasahang magkrus ang landas ni Catelyn at Tyrion. Nandoon si Tyrion upang magpalipas ng gabi sa paglalakbay. Tinakpan ni Catelyn ang mukha, pero nakilala siya ni Tyrion. Dahil sa hinala na siya ang nag-utos sa pagpatay kay Bran, pinaaresto niya ito at balak dalhin sa Winterfell. Pero bigla niyang binago ang plano. Sa halip, dinala niya ito sa Eyrie, sa kapatid niyang si Lysa Arryn. Sa biyahe, inambush sila ng mga magnanakaw.
Pinakawalan ni Catelyn si Tyrion para lumaban. Imbes na tumakas, pinili nitong protektahan si Catelyn. Sa Eyrie, itinanggi ni Tyrion ang paratang sa kanya. Nais niyang dumaan sa trial by combat at si Bronn, isang bayarang mandirigma, ang nagboluntaryong lumaban para sa kanya. Natalo ni Bronn ang kalaban at napilitan si Lysa na palayain si Tyrion. Balik sa King's Landing, patuloy ang lihim na pulong ng mga council. Ayon kay Varys, nanganganib na si Haring Robert tulad ni Jon Arryn. Sa kasagsagan ng training ni Arya, nasaksihan niya ang usapan ni Varys at Illyrio. Pinag-uusapan nila ang ama ni Arya at plano ng Dothraki na lusubin ang Westeros. Nagulat si Arya at agad sinabi ito sa kanyang ama, pero di siya pinaniwalaan. Nagpadala ng mensahe si Catelyn kay Ned. Nahuli na niya si Tyrion. Pinatawag si Ned ni King Robert at inihayag ang balitang buntis si Daenerys. Nais ng hari na ipapatay ito pati ang kanyang anak. Tutol si Ned sa ideyang ito at nagbitiw bilang Hand of the King. Samantala sa King's Landing, nag-usap si King Robert at Queen Cersei. Hindi man sila nagmamahalan, napanatili nilang buo ang kaharian. Ngunit inamin ng hari na si Lyanna lang ang minahal niya. Nais na umuwi ni Ned. Pero kinausap siya ni Petyr. Inilahad nito na maraming anak si Robert sa iba't ibang babae at nagsimulang magtanong-tanong si Jon Arryn, kaya siya napatay. Nang palabas na si Ned, sinalubong siya ni Jaime Lannister. Galit dahil hinuli ni Catelyn ang kanyang kapatid. Naglaban sila at nasugatan si Ned. Pinagalitan ni Jaime ang sarili niyang sundalo dahil sa pananaksak. Pinatawag si Ned ni King Robert at ibinalik sa kanya ang pin bilang Hand of the King. Utusan siya na patawarin si Jaime at pakawalan si Tyrion para maiwasan ang gulo. Walang nagawa si Ned kundi sumunod. Habang si Daenerys naman ay matagumpay sa ritual ng Dothraki. Naiinggit si Viserys at sinubukang kuhanin ang korona. Ngunit galit si Drogo. Ipinagkaloob niya ang gintong korona sa kapatid ni Daenerys. Literal na tinunaw na ginto ang ibinuhos sa kanyang ulo. Patay si Viserys. Sa King's Landing, muling nilapatan ni Joffrey si Sansa at humingi ng tawad. Nangako itong pakakasalan siya. Pero may napansin si Ned. Lahat ng anak ni Cersei ay may gintong buhok. Samantalang lahat ng anak ni Robert ay may maitim na buhok. Sa talaan ng pamilya, napatunayan niyang hindi anak ni Robert ang mga ito, kundi anak ni Jaime. Sa kampo ng mga Lannister, inutusan ni Tywin si Jaime na manguna sa hukbo para iligtas si Tyrion.
Samantala, kinumpronta na ni Ned si Cersei. Ipinagtapat niyang alam na niyang si Jaime ang ama ng mga anak nito at binalaan silang umalis habang buhay pa si Robert. Sa wall, nawawala si Benjen Stark. Dumating ang kanyang kabayo pero wala siya. Matapos ang training, inasahan ni Jon na magiging ranger siya para hanapin ang tiyuhin, pero ginawa siyang tagapaglingkod ni Commander Mormont. Galit si Jon, pero pinalakas ng loob siya ni Sam. Training lang daw ito para sa pagiging pinuno. Sa King's Landing, dumating ang masamang balita. Nasugatan si King Robert sa baboy ramo habang nangangaso. Habang malapit ng bawian ng buhay, inutusan niya si Ned na siya muna ang mamahala habang bata pa si Joffrey. Pero hindi niya pinangalanan ang tagapagmana dahil alam ni Ned ang katotohanan. Sa kabilang banda, muntik nang mapatay si Daenerys sa isang pamilihan. Pinadala ng Westeros ang assassin. Nailigtas siya ni Jorah. Dahil dito, nagpasya si Drogo. Tatawirin nila ang dagat, susugurin ang Westeros, at kukunin ang Iron Throne para sa kanilang anak. Ipinahayag ni Ned kay Petyr ang balak niyang iluklok ang kapatid ni Robert bilang bagong hari. Pero iba ang plano ni Petyr. Hayaan daw muna si Joffrey at saka nila ito palitan kung pumalpak. Hindi pumayag si Ned. Inutusan niya si Petyr na ihanda ang mga sundalo. Kinabukasan, namatay si King Robert. Sa harap ng bagong haring si Joffrey, iniharap ni Ned ang huling habilin ng dating hari. Pero pinunit ito ni Cersei. Ipinag-utos ni Joffrey na dakpin si Ned at biglang nagbago ang ihip ng hangin. Pati si Petyr na kanyang pinagkatiwalaan, kumampi sa reyna. Dito na nagsimula ang tunay na gulo ng Game of Thrones.